Magandang hapon mga kababayan ko. Yung blinag ko pala kahapon, babalikan namin ngayon kasi merong nag-sponsor, nagbigay ng konting halaga na si Ate Digna Paroli. Maraming salamat po Ate Digna Paroli, shout out po sa inyo. Andito po kami, babalikan namin yung na-vlog namin kahapon na si Kuya. At iaabot po namin yung pera na binigay yung kunting halaga. So ito po, nandito na kami sa bahay niya.
Ito yung ibigay natin kay Kuya. At least kahit paano makatulong sa kanyang pamilya.
So tingnan natin kung nandito sila.
Makatulong sa yung inaangal niya, wala nga silang pagsaing.
Ayan po si Kadagat Mix.
So, kahit paano makatulong tayo sa kanilang pang araw-araw. Ayan si paki-follow na lang yung page ni Kadagat Mix mga kababayan ko. Paki-dalaw yung kanyang page, Facebook page.
Ayan, antay natin kung may tao.
Siya lagi yung kasama ko rito sa pag-vlog sa Pilipinas.
Ito po yung mga kababayan ko, yung blinag namin kahapon.
Mga kasama kapitbahay niya.
Kaya po kami nandito dahil may tumugon sa aming panawagan na sana may makatulong sa kanya kahit papano.
Nananawagan po ako sa ating mga namumuno rito sa Barangay Prieto Diaz.
Eh, meron pong isa tayong viewer na mabuting kalooban, nagbigay ng kunting halaga.
Ito po yung kalagayan kuya dito. Sana mapansin nyo naman po sana ito.
So hindi ko na po patatagalin at ibibigay ko po sa kanya dahil kailangan nila ng pambili ng gamot ni Kuya.
Kailangan po talaga niya ng tulong. Sana pagdamutan nyo lang to, te.
So wala pa yatang tao rito.
Yung ilaw mo Kadagat.
At ayun po, hinahanap pa ni Kadagat Mix yung tao.
At ano yun si tatay mo.
Ito po yung asawa ni Kuya. Ate, nagbalik kami kasi merong taong nagmagandang loob, nagbigay ng konting halaga.
Ayan. So, tay,
So kaya sabi ko ihatid namin kaya kaagad.
paano yan? Ayos mo muna kami. At least may kahit paano
Nangahoy ka pala.
Opo.
napuntahan ka namin dito at sana may makapanood ng
Naghanap buhay po.
Ito yung hanap buhay niyo,
video ito. Ano po
Opo.
nangupulot ng nyog.
masasabi niyo kung may makapanood ng video ito?
Namulot po kami ng nyug.
Ito po mga kababayan ko yung pinupulot nila nyog dito sa probinsya.
Lalong-lalo na dito sa ating
Pwede po inibubuan po.
Para para magkaroon ng ano, makabili sila ng
Excuse po.
Ito po yung kinabubuhay nila rito.
pambili ng pangailangan.
Saan ito binibinta, te?
Sa ano po? Sa Wangga po.
Yan. Oh, siya po yung asawa ni Kuya. So, si Kuya po ito nandito, buti naglalakad-lakad siya.
Nangahoy.
At madilim kasi doon sa ano niya. Mas maganda nandito.
ibibigay po talaga kay Kuya sa tatay.
Kuya, bumalik pala kami kasi may nagbigay sa iyo ng kunting halaga.
Sana maka pambili na kahit na panggamot niya.
Naawa sa iyo, so nagbigay.
At
Ngayon,
pasensya ka na kung yun lang nakayanan namin.
sabi ko ihatid na lang natin ngayon kaagad kasi para maano na nila.
Sana madinig ng pamunuan ko rito at mapuntahan ka rito.
Si Sino ba yung pangalan?
Shout out po pala
Kadagat mo?
Digna, si Ma'am Digna Paruli.
kay Mayor at kay
Si Ma'am Digna Paruli po, shout out po sa inyo.
Marami pong salamat,
po sa inyo. Sana
Ito
Ma'am Digna,
makita niyo po itong kalagayan sa
po yung asawa niya.
Paroli. Marami pong salamat sa tulong.
Mabigyan niyo ng pansin po.
Malaking tulong po ito sa amin.
Sige na kuya. Peace bomb muna.
Yan, siya po yung nag-message kahapon nung ma-upload ko yung video.
Hahaba pa buhay mo. Tandaan mo yun. Ingat.
Tapos na mga gabi, nag-send na agad siya ng pera.
Lagi lang magdasal. Sige te, lagi lang magdasal te.
Kaya maraming salamat po sa iyo, Ate Digna Paruli.
Hahaba pa yan. No problem.
At ito po si Kuya.
O yun.
Nandito po siya ngayon sa labas kasi nag-exercise ng konti.
<laughs> Sana, ayan na. Dininig na ng Diyos.
At ayan po siya.
Blessing sa inyo yan.
Buti nga nakakagalaw. Kahapon, akala ko hindi siya nakakagalaw ng gusto.
Dininig na ng Diyos yung panalangin niyo.
Opo, marami po.
Ayan po siya.
Sige na. Bye-bye na po at alis na kami.
At ito po si ate.
Sana
Salamat.
Eh, galing pa siya
manawagan ka te. Ano masasabi?
Bundok.
sa bundok, nagkuha ng kahoy tsaka pangbintang ano.
Sa bundok po. Marami.
Ito. At ito po yung kalagayan nila rito. Sana po sa makapanood. Ano yung mga ibibigay ko. Ito para ate yung binigay ni Ate Digna Paruli. Ito po yung binigay niya, 3,000. Isa, dalawa, tatlo. Ano pong masasabi niyo kay Ate Digna Paruli?
Marami pong salamat. Marami pong salamat. Malaking tulong na po ito sa amin para makaano na po siya. Pangdagdag pambili ng gamot niya. Marami pong salamat dito, ma'am.
Ayan po ma'am, maraming salamat. Kahapon po eh, natanggap po yung message nyo at hindi ko akalain na magbibigay kayo. Maraming salamat po sa tulong nyo kay Kuya. At ayan po, nakikita nyo naman po yung kalagayan niya at yung kalagayan ng buhay nila rito. Masyado po talagang hirap. Kaya kailangan nila ng tulong. Kaya sa may mga tao po dyan na may magandang kalooban, pwede po kayo magpadala sa GCash ng Jho Walking Tour PH. Nandiyan po sa description ng YouTube ko.
Nanginginig ako.
Nandiyan po. Pagod lang siguro na.
Pagod po. <laughs> Layo kasi.
So, sige po tay. Papaalam na kami at sana meron pang magbigay sa inyo. Makatulong sa inyo.
Salamat po.
Sige na, ano
Para
Opo, marami
masasabi niyo po?
madagdagan pa yan, para mapagamot ka talaga, madala ka sa ospital.
pong salamat.
Ayan po. Sige. Sabi ko sa iyo eh, lalakas ka. Ayan, shout out sa inyo lahat mga viewers ng Jho Walking Tour PH. Ayan po yung kalagayan ni Kuya. Ito po yung bahay niya. Sana may mga awa pa sa kanya. Kailangan niya talaga ng tulong para sa kanyang agarang pag galing.
Gagaling pa po yan.
Oo. Magaling pa yan. Basta lagi lang magdasal.
Opo.
Sige na. Babalik kami pag mayroon pang ano.
Salamat po. Opo, marami pong salamat, Kuya.
Sige. Sige.
Ngani yung nag-ano, saro siya sa mga sponsor.
Mano man talaga yan si ano, si ma'am.
Say hi.
Hello po.
Hello.
Ito po yung mga kapitbahay ni ate.
Maraming salamat po sa inyo.
Salamat sa tulong ninyo, madam.
Nataon man lamang kay ano, bala mapabulong ani madisabi RTTH. Madugtungan pa lamang.
Sige po, dito hanggang dito na lang at sige, bye-bye, ingat.
Po, thank you po.
Ayan na po. Hinatid lang namin yung tulong na binigay ni Ate Digna Paruli. At sana meron pang dumating. Sa awa ng Diyos. Bye-bye po. Maraming salamat. At si Kadagat Mix.
Kadagat Mix TV po.
Yan po yung laging nag-scout dito sa mga binablog ni Jho Walk in Tours. So, bisitahin nyo rin yung kanyang channel. Malay mo, magustuhan nyo. Bye-bye! Kunin muna natin mga kababayan ko yung nasa likod pa Kadagat. Ito yung bibigyan natin kay Kuya. At least kahit paano makatulong sa kanyang pamilya. Makatulong sa yun, inaangal niya, wala nga silang pagsaing. So kahit paano makatulong tayo sa kanilang pang araw-araw. Kaya paki-follow na lang yung page ni Kadagat Mix mga kababayan ko. Paki-dalaw yung kanyang page, Facebook page. Siya lagi yung kasama ko rito sa pagbablog dito sa Pilipinas.
Salamat man kay Kuya.
Oh, may bata na may kukupa.
<laughs> Salamat man.
Yung mga kasama, kapitbahay niya. Kuya. Nananawagan po ako sa ating mga namumuno rito sa Barangay Prieto Diaz, Sorsogon. Ito po yung kalagayan ni Kuya dito. Sana mapansin nyo naman po sana ito. Eh, kailangan po talaga niya ng tulong.
May pagkain po ngayon mga anak ko. Marami pong salamat.
Sana pagdamutan nyo lang to, te.
Opo, marami pong salamat.
Yung ilaw mo, Kadagat.
Diyan mo na lang po. Marami pong salamat. May pagkain na kami.
At ano yun natin si tatay muna. Ayan.
Maraming maraming salamat, Kuya, sa tulong niyo.
Ayan. So, tay, paano yun? Alis na muna kami. At least may kahit paano napuntahan ka namin dito at sana may makapanood ng video ito. Ano po masasabi niyo kung may makapanood ng video ito? Lalong-lalo na dito sa ating na
Yung boses.
Wala po ang boses.
Ay, pasensya na po kayo dahil hindi siya makapagsalita.
Pero, salamat, salamat pa rin sa iyo. Sa pagpunta mo rito. Sana kami makatulong. Sana makatulong sa iyo. At makatulong mo sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa pagtutulong.
At may bibigay po tayong kunting cash kay tatay. Sana ay maka pambili mo kahit na panggamot mo lang. At pasensya ka na kung yan lang nakayanan namin. Sana madinig ng pamunuan to rito at mapuntahan ka rito. Shout out po pala kay Mayor at kay Hamor. Shout out po sa inyo. Sana makita niyo po itong kalagayan ni Kuya rito. Mabigyan niyo ng pansin po. Sige na Kuya. Peace bomb muna. Hahaba pa buhay mo. Tanda mo yan.
Salamat po, kuya.
Ingat. Lagi lang magdasal.
Salamat po, kuya. Opo. Salamat tulong, kuya.
Sige te. Lagi lang magdasal te.
Opo. Thank you, thank you.
Hahaba pa yan.
Maraming thank you.
No problem.
Usap na una kami.
O yun.
May problema pa nga po ako ngayon kung saan ako mahanap ibaga.
<laughs> Tana, ayan na. Dininig na ng Diyos. Blessing sa inyo yan.
Ayun po, thank you po.
Dininig na ng Diyos yung panalangin nyo.
Opo, marami pong salamat talaga.
Sige na. Bye-bye na po at alis na kami.
Opo.
Sana manawagan ka te.
Salamat po.
Baka sakali.
Tama na po. Thank you po. Maraming salamat sa inyo.
Sige, nahiya siya manawagan.
Opo.
Ako na lang mananawagan sa inyo na sana matulungan nyo.
Opo.
Mapuntahan nyo rito si ate. Dito sa may barangay Talisayan. Ito po yung ano.
Salamat po.
Sige po.
Po.
Pwede nyo pong kontakin kami ni Kadagat Mix or Jho Walk in Tours. Sasamahan po namin kayo. Maraming salamat po.
Hindi pa may problema ka ito.
Oo nga.
Isap nga.
At dito na lang po itong vlog namin ni Kuya ni Kadagat Mix. Maraming salamat. Bye bye.